Hindi ko naman sinasabing hindi kami makakahuli. Ang sinasabi ko lang, gusto ko may kainin na sure. Dito na tayo, Masinloc Municipal Fishport. Ang lalim ng damo na to. Anyari sa jig ko? Nakakapagod pala mag-jigging.
Gago, may kuryente pre.
Weh? Dahan-dahan ka lang pre, mabagal ako maglakad eh. Bilis mo eh. Ako maghawak ng flashlight para makita ko yung kuan. Ito si Onyok.
Doon sa taas mo, may ilaw mo.
Saan? Ito?
Hindi yan, ang baba mo, maliit.
Ah, late pa yan eh. Wala bang ahas dyan pre? Baka naman tuklawin tayo pre.
Ayun, da.
Malayo ba dyan? Wala, dehado sa ganito, malambot to eh. Wala ba mga galit dito pre? Uy gagi, nakakapraning pre, baka may ahas pre.
Wala.
Paano mo nasabing wala?
Doon layo. Ahas.
Gagi, wala dito. Balik na tayo. Alaw spider dito ah.
Ano ba?
Alaw sang spider dito. Liit eh oh. Sasayutihan sana pre.
Ito pre, papalag na sa'yo to. Di ala.
Patakot kar. <laughs> Night night.
Yan, let's go, drop! The drop na ako. Gusto ko makabawi sa kahapon. Thank you, Lord. Sa araw, sa magandang huli.
Putol.
Thank you, Lord.
Abot pa ka. Babaw. Hmm. Malalim lalim.
two thirty. Vertical jig. Let's go.
Okay, okay na yan?
Ano ba't bumigat? Fish on ba to?
Ha? Huli ata.
Fish on nga.
Lupit!
Gancho ka kuya.
Ito, kuya, may net.
Malaki, boss.
Hindi ko alam eh.
Hindi ba jig ko yan?
Nasa fifty kilos.
Baka!
Hindi, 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 hindi. Hindi, fish on yan.
Pero walang laban eh. Mabigat lang.
Pompret.
Hindi pompret may head shake eh. Ito wala eh.
Hindi na malaban?
Mabigat eh.
Wala, hindi tahimik yung jig ko eh.
Papadpad pa rin yan.
Hindi, malayo na yung jig ko. Hindi akin yan. Sa akin, malayo.
Sabagay, kapag, kapag mila naman siya, malala, maramdaman mo eh, no?
Oh.
Tayo.
Lupit ni Boss Khim! First drop!
Ito na, puti na.
Puti na?
Ay, shit!
Ano?
Maliit na ano, snapper. Ruby snapper na maliit.
Ruby snapper? Ano, release? Ay, hindi. Pwede na. Ay, hindi. Pang... Ay, kaso, lumobo na.
Na natin. Oo, lumobo na eh.
Yan tinatawag namin iwatan. Kasi iwatan dito sa amin.
Tara nga.
Lumobo na.
Natin. Pero laki na yun ha, no?
Ibig sabihin, Boss Karl, may malaki to.
Oo.
Uy, baka sumabit sa puno, pre.
Huwag mo akong pag-anuhin. Nag-aalangan ako eh. Linaw yan, Gar.
You know?
Init, Gar.
Uy. Uy, ibon.
Ball pa dyan.
Oo, meron dyan. Meron pa kay Gar.
Mapula. Kita mo? Fish on. Gago eh.
Fish on? Ha?
Gago is namin.
Fish on, pre.
Putik!
Fish on.
<laughs>
Gago. Anong isda yan, tol?
Sabi sa'yo, fish on, pre.
Fish on, men.
<laughs> Mang, pre, lagay mo na dun sa basket natin.
Gagi.
Lupit ko ah.
Baba mo, baba mo. Baba mo.
Doon, lalagay ko doon. Baka madawid sa dagat.
Pre, hindi na ito makakatakas.
Pre, mapalag pa nga eh.
<laughs>
Di pre, kuhanin mo yung ano natin. Mali, si Kuya Bon. Wala ka pa rin huli, boss.
Shit, yabang.
Hina mo naman, boss. Tanggalin mo na, pre.
Mamaya, kalma ka lang.
Wala na to, pre. Ayaw mo pabilisan, men. Rarami pa ako, pre. Meron pa yun.
Kalma ka lang.
Ano ba isda yan, no? Wala tayong flies. Di ba may flies ka?
Kalma ka nga lang, pre.
Ang dami pa niyan, Chuck.
O, ikaw magtanggal.
Awit sa'yo, Gar.
Kalma ka lang, pre.
Sabi na't biglang bumigat eh.
Tatalim ng ngipin, Gar.
Bilis, min. one zero.
Sapul na sa pool siya, oh.
Huli na, pre. Pwede kaya kainin yan?
Talim niya, tol.
one zero.
Tama nga si Boss Khim. Natakot kasi tayo masyado sa timbang eh. Pero mas magaan pagka vertical siya. Hindi pala nakakatakot yung timbang, guys. Kasi yun yung, yung feeling ng paghatak, hindi yung weight in itself. Natakot lang tayo sa timbang. <laughs> Siyempre naman hinahawakan mo bigat eh.
Sakit eh, no?
Pero at least, nakakailang drop na ako. Hindi kagaya kahapon, ilang yak-yak pa lang, lusaw ako.
Oo, di ba?
Yan, di ba?
Mabigat talaga eh.
Meron yan. May headshake, oh. May headshake eh, no?
Oo, oh, bagal, no?
Ay, meron, Boss Karl, ah. Ay, no, di mo nakita headshake mo?
Ayan, meron na. Ayan na. Meron. Isda.
Congrats!
Yes! Napakaliit na ito. Yun ang tanong eh, no? Gano'ng kakaliit? Wala, balagbag. Wala eh. Okay, it's a prank. Pinaglalaruan tayo ng mga talakitok eh. Ah, mga uto-utong angler. Pakita nga tayo.
Just a little time for you and I. So stay a bit longer.
Ganda dito. Suabe. Mahangin tapos. Ano? Uy. Ito na yung tulay. Hmm. Eto na nga. Ganda tol. Ayun may puno doon. Pwede tayo sumilong. Dito ka na mag-swimming tol oh. Linaw.
Just a little time for you and I until it's all over. Just a little time.
Ayan na, ayan na, fighting!
Malaki, malaki.
Inuulo lang ako eh. Ah, tangin na, ito si Boss Karl. Utuhin natin. Huling-huli to eh. Mababaw na yan, Boss Khim.
Ay, dito na ako.
Timbang na lang yan. Ah, makikita ko na din yung kung ano yung aswang na yan.
Dalawa.
Dalawa?
Malaki-laki yan, oh. Laki, oh.
Good shit!
Pero ayun ba yung mabaho, Kim?
Ay, hindi siya mabaho.
Kasi merong mabaho, saka merong hindi eh, ganyang maba.
Kuda!
Hindi, ito yung legit na aswang na ano.
Ah, hindi.
Tapos meron pang malapad yan eh. Hindi rin mabaho. Pero may isang mahaba, mapanghe.
Ito goods to. Kaya pala di na lumaban.
Laki yan.
Parang tanigi siya na pang ilalim, no?
Ganda rito, pre. What? Tama yung buhangin, men. Pino. Siya naman, kanina pa. Kanina pa ako eh. Pero maya maya pupul ulit ako. Negro na. Ano muna kami, bato muna kami.
Dito ako sa kaliwa eh, oh.
Butong pa rito?
Oh?
Kahoy.
Ha? Sila.
Isda, isda. Doon tayo sa isda, Chad. Mindset ba? Huwag mo sabihin nahabol ng bisugo yan, Chad.
Ang mahirap din yung ano, kumakain ng tae.
Bugaong Pro Max yan.
Dito rin ba kumakain ng tayo bagaong?
Magaan na isda yan.
Ay, na magaan ba ya?
Ano kaya yan?
Ewan. Fish cage yata ito eh.
Tapos nandiyan lahat ng lure.
Andyan lahat ng lure. Lambat, no?
Tapos Lapu-Lapu Pro Max oh.
Oh, good shit.
Oh shit.
Kaso matibay-tibay na lap na lapu-lapu yan kapag humabol sa ano, sa troll.
Gangster na lang pala.
Gangster yan. Hindi lang Lapu-Lapu Pro Max yan, pre. Lapu-Lapu Pro Max fully paid yan.
Fish cage yata ito eh.
Tol, three minutes fight ka na. Ano kaya yan?
Ewan.
Kasi lumubog, hindi naman sinking yung ano eh.
Oo eh.
Yung pusit eh. Suspending lang yun eh. Ayan na. Malapit na.
Dami na no.
fifty na lang yan.
Lapit na no.
Kita na yung bato eh.
Ang lagay. Paatras pa nga tayo.
Ano yun? Seaweeds nga.
Seaweeds nga.
Mapit na ata sa bato.
Seaweeds nga.
Umilalim kasi.
Kaya mabigat.
Tsaka may mga lutang din yan eh.
Meron pa eh.
Meron eh.
May nadali kang linya.
Ay gago, linya. Ayan oh, blue oh.
Ayun oh, ayun oh.
Isda rin?
Nasa propeller.
Up, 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 up.
Kuya Bante. Oh, linya.
Kaninong linya yan?
Ah, may kulay oh. Multicolor oh. O baka sa'yo yan na ano, napulupon.
Napulupot.
Sa'yo yan pre.
Kaya bumigat.
Oo, yung sinasabi ko na
Rainbow. Ano masasabi mo, Chad?
Kinaya ko na mag-trolling.
Ilang linya na
Hindi mo tali yan eh, yung makapal na dilaw. Hindi na iyo yan, makapal oh. Tsaka naka sixteen H G na si Richard eh.
Sino to?
Wala kami, walang linya sa amin.
Kanino kaya to?
Nasnag. Ayun no. Papunta rito.
Nakuha mo na yung puset.
Opo, ito po eh.
Baka may kasama yan. Malayo yung akin, kuya. Baka kaya bumigat. Oh, sabi ko sa'yo, hindi mo na linya yan eh.
Hindi kaya kanila to? Anong haba nito?
Sige, kunin mo lang.
Kapal niyan, hindi atin yan.
Meron ka ng gunting, please.
Kaya nga.
Luma na yan, pumutok na eh. Hindi sa'yo yan kasi malapit na eh. Yung sa'yo, sa totoo lang, pa palapit na eh.
Seryoso, di akin to.
Hindi. Kapal niyan, Chad. Maninipis line natin. Aso yan eh. Oh, layo, di ba?
Kumusta?
Tara na. Bilasa itong isda.
Okay naman doon? Ha?
Bilasa na.
Pinasama na isda?
Bilasa.
May bago kang unlock gar ah. Ano kayang pangalan yan, no?
Salbatuta.
<laughs> Salva... Ano?
Salbatuta.
Salbatuta. Balik na kami. Mga oras na rin eh. Baka andun na rin sila, boss. Gwapo mo daw, Tin ah.
Ha?
Sabi. Dito ba tayo dumaan kanina?
Ha?
Dito tayo dumaan kanina.
Oo.
Gwapo mo talaga, Tin. Kinikilig sila, oh.
Oo ah, oo.
Aba sinabi?
Pogi.
Pogi nung may, may camera.
Pogi nung may hawak na pang fishing sinabi, pre. Yung narinig ko.
Oo.
May hawak daw ng cup noodle.
Cup noodles.
Ito?
<laughs>
Oh.
Pakita.
Akin.
Pakita. Narinig ko yun eh. Lalo na yung may hawak ng cup noodles.
Oo.
Yung gwapo daw.
Oh, nung nasa bato, dumaan siya sa bato.
Hindi mo, di mo inaasahan. Eh.
Nice one!
Hindi ako zero! Good size ba to?
Hmm, maganda na yan.
Dito, di na patawarin dito sa amin yan.
Oh, sheesh!
Hindi, balik ko to para ano. Hindi. Ano ba?
Ano yan?
Tip mo, biyaya yan eh.
Huwag mo nang bitawan.
Ayos, hindi na nasiro si Boss Karl.
Oh, saan ba?
Meron?
So, andito na kami ulit. Productive first day. Nakadalawang mamaw si Boss Khim, nakaisang bisugo si Richard, nakaisang chamba lapu-lapu ako. Tapos may nahuli daw sila. So, kain na muna. Tapos punta na ng mainland.
Kaya mo? Ah. Atras ka, pre. Alright. May huli.
Kaya na tayo, Bilbil.
Yes, sir.
Ah, is ay, hindi espada yan. Ang espada.
Tumarira.
Aswang nga tawag nila dito eh.
Tumarira rin.
Aswang.
Kaya kayo?
Ilan?
Tumarira.
Dalawa nga. Sakto.
Dalawa?
Ay, almost.
Tumarira.
Laki na yung ngipin, oh. Tinan mo.
Pina, pinatok yan ang pinatok ng
May, mga ilang kilo?
Scary. Dalawa. Magdadalawa po. Almost. Ha?
Dalawa yan.
Dalawa to?
Yung una.
Ay, yung kasama.
Opo.
Tali mo.
Oh, ay, kaya nga kanina pinukpok yung ulo na ng bato, tapa.
Kagating ka nito.
Kaya taga-anim taga.
Kwento ka na lang.
Scary din yung ngipin, no?
Huli ni boss.
Huli. Ito?
Yung, yung pulay, pag nakuha, nakuha niyo yung mga kawan yan, marami yan.
Ano to?
Malalaki yan eh.
Oo.
Maabot ang gas
Ruby snapper. Ang lako yan, pre.
Hmm.
Ruby snapper.
Tinatawag ng iwatan.
Mini.
Iwatan na.
Nakuha niyo yung ano yan, yung, kawan nila yan, bahay nila.
yung Ha? Oo. Oo. Aswang nga eh.
Ganda pala nung nahuli nyo, no? G T. G, Giant Tiki.
Giant tiki.
Meron isa, boss. Ano kaya yun? Malapit na eh.
Makintab siya, no?
Oo.
Barakuda yun. Baka, baka, ano, ganito lang din.
Ano po? Kulay blue na may silver.
Barakuda. Kasi ako, barakuda sumibad sa akin kahapon eh.
Oh, yung pa ako.
Lapit na, no, Chad?
Lapit na sa akin.
Literal, paangat na yung minnow. Kaya hindi na-hook. Paangat yung minnow, sinundan niya. Pak! Di tinamaan. Ano, ligo tayo?
Tara. So, yun. Preparing na rin kami. Punta kaming Bataan.
Naggi-gym ka, di ba? Lakas ka na ba?
Di ba?
Ha?
<laughs> Di ba?
Bakit?
Baka buhatin mo ako. <laughs> Kaya mo.
Hindi! Hindi, tol. Ano ka ba? Hindi naman ako wild.
<laughs> Balibag ka. Ginaldag ka, no?
May napa ako, boss.
Malakas ka na? Hindi, gano'n ka nakatagal naggi-gym?
Ga, boss, pahinto-hinto nga eh.
Gym rat.
Ha?
Di ako makapagtuloy eh.
Ilan na ang pinupush up mo? Ay, ano? Bench press.
twenty-five, boss. Yung, yung L B.
twenty-five? Ilan?
Do, tatlong set, dose.
Tatlong dose? To failure yon?
Hmm.
Failure mo yung dose?
dose po.
Eh, hindi. Dapat to failure.
Ah.
Tuturuan kita, tol. One, two. Naligaw ka na, boss. One, two, three. Bombay mo to failure, tol, ha?
Yan,
May na ako, boss.
Lalaki yung braso mo talaga.
yan, yan. Sakto kasi Kwan eh. Na, di ba mas healthy daw yung ganon? Yung maarawan ka tapos mag-gym ka.
Di, huwag mo minano.
Sino sabi?
Hindi, napapanood ko lang. <laughs> Napapanood ko lang. Yung mga nag-gym sa Kwan pre, tabing dagat.
Wala, wala akong karapatan mang asar ngayon. Di namit mong walang paalam ng sulparo.
Tinakas.
Shower mo yun. Sarap, gar. Banlawan muna, baka pinang-ano ng itlog. Thank you so much, San Salvador. So, nakahuli naman kami ng marami. Babalik na kami ngayon ng Manila. Ay, hindi pala, Bataan pa. Punta pa tayo Bataan. Tin, ano? Game ka na? May Bataan?
Game na, boss.
Ha? Bataan pa tayo.
Balita ko marami daw dun, boss eh.
Oo.
Gina G yan eh.
Gina, Gina. Pa.
First time niya rin makita si Kwan.
Si Kaluoy.
Kaluoy. Gym rat!
Tara, balik tayo main island. Ganito pala feeling ni Bon. Sarap pala ng feeling ni Bon. Pagka nagbubuhat kami, camera-camera lang siya. Ganito pala yun. Ganito pala kasarap buhay ni Bon, no? Nagbubuhat tayo, siya nagka-camera lang, no? Trinay ko nga eh. Bon, palit tayo buhay. Sarap pala ng buhay mo. Habang nagbubuhat lahat ng tao, ikaw nagka-camera. Ang lupit eh. Kunyari, tututok-tutok ng camera lang, no? Tapos si Jumong, bahala na kung gamitin. Tol, papabulkanize daw muna yung bangka. Tulak daw, boys!
Ganda.
Wala na, sumakay na si Bon. Mampotek.
Sa kalsada ng buhay, kasama pamilya, tunay na Bundok, dagat at baybayin sa mata. Kasama si Boss Karl, walang hanggang saya. Sa bawat pag-ikot, buhay ay sagana. We don't stop, we don't quit, chasing dreams up in the sky. Living life with Boss Karl soaring high. Never say goodbye. Every day's an adventure, memories that will never die. In the heart of the Philippines, under the bright blue sky.
Busin mo na yan, pre.
Empanada. Ngayon ko lang narinig yun, Empanada de Masinloc.
Masisinok ka daw eh.
Yun ang na-curious ako. Ngayon lang ako nakarinig nun. Kasi ano lang eh, empanadang Ilocos, di ba?
Sakto boss ah. Ah.
Tapos yung normal na empanada, ngayon ko lang nakita na may empanadang Masinloc.
Saktong tingin yun, boss ah.
Oo nga eh. Ayan o, empanada de Masinloc. Best empanada in town.
Unli sabaw with soft drinks, oh.
Ate, asan yung best empanada in town?
Dito po yun, sir.
Ha?
Dito po yun.
Dito? Ah, saan?
Kaso gagawin pa lang po, sir. Naubusan po kasi, sir.
Ganun ka the best? Gano'ng katagal?
Third.
Agoy, totoo ba te?
Paano yan, boss?
Kain muna tayo.
Habang inaantay, no?
Kain muna tayo. Feel ko ikaw may-ari, no? Si Mama. Pero ikaw yung may favorite ng pink. Ikaw ang nag-design, no? Ikaw, di ba, nag magsisettle ka na dun sa San Salvador.
Oh, boss.
Kapitbahay mo pala.
<laughs>
Mahanap nyo lang si Justin dito sa Best Empanada in Masinloc.